Isang napakasolid na kainan na kung saan ay nagsuserve ng mga authentic Ilocano dishes tulad na lang netong igado at marami pang iba. At kung mahilig din kayo sa kape, pasta, salad, nachos, and burger at the same time ay meron din sila. Kaya naman, samahan nyo na ako dito sa bago kong na-discover na tambayan at kainan na may malawak na alfresco at very relaxing na dining area at sobrang daming pagkain na pwedeng pagpilian. At dito nga lang yan sa may Tealocana Cafe and Restaurant na located naman dito mismo sa may KSCF Building, Pilipinas Avenue, UPS 5, Parañaque City. Tapos, nag-o-open sila dito simula 11 a.m. to 9 p.m. Monday to Sunday. Ito naman, mga guys, yung kanilang mga menu, sobrang dami ng mga yan. I-pause nyo na lang para mabasa nyo ng maayos. At kung gusto nyo naman mag-order through online, ay mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page. Ito naman, mga guys, yung kanilang dining area sa loob, malawak, malinis, at talaga naman nakaka-relax. Tamang-tama para sa coffee and chill. At kung trip nyo naman ng outdoor experience, ay meron din sila ditong alfresco. At yung kanilang parking space ay malawak din na kasyang-kasya naman ang inyong mga sasakyan. At dito nga sa may Tealocana ay panigurado ako sa inyo na hindi kayo mabibitin dahil sa dami ng kanilang masasarap na mga pagkain. Mapapasta man yan, lutong bahay, burger, fries, at kung ano-ano pa. Tulad na nga lang na itong mga order natin na tuna pesto. Kung mahilig naman kayo sa pasta ay sigurado ako matutuwa kayo sa lasa nito. Dahil para sa akin ay napakasarap talaga niya. Next naman ay itong kanilang authentic igado. Talaga naman sa itsura pa lang ay alam na alam mo na na hindi talaga siya tinipid. Pagdating naman sa lasa ay sobrang panalo niya, mga guys. Ang lambot ng mga karne. Sa tingin ko nga ay kasalanan ata na kainin ito nang walang kasamang kanin. Sunod naman ay itong kanilang nacho fries. No need ko na sigurong sabihin kung gaano ka-overload itong nachos nila na sa toppings pa lang ay busog ka na. Sa tingin ko naman yung ganito kadaming order ay good for sharing na. Next naman natin tinikman ay itong kanilang napakasarap na Tealocana chicken salad. Hindi sa overacting ako, mga guys, pero iba ito sa mga salad na natikman ko. Ang sarap talaga niya. Dahil daw ito sa kanilang Tealocana signature sauce na dito nyo lang maaaring matikman. Ganun din sa kanilang tempura na lalong sumasarap pag sinasawsaw dito sa kanilang special sauce. Tinikman din natin itong kanilang paway burger, kung saan ay ginamitan din nila ng kanilang Tealocana signature sauce at yung kanilang homemade patty. Sa tingin ko, parang may magic yung kanilang sauce na lahat ata ng nilalagyan ay sumasarap. At pagdating naman sa ating mga drinks, ay meron tayo ditong house blend na talaga namang gawa pa mismo sa mga tunay na prutas. Next naman ay itong mango berry lemonade. At kung mahilig naman kayo sa coffee, ay isa ito sa marirecommend ko na tikman nyo. At ito nga yung kanilang dark mocha. Kaya naman sa mga tropa natin dyan na naghahanap na makakainan at matatambayan at the same time ay merong masasarap na mga pagkain, ay isa itong Tealocana yung marirecommend ko para sa inyo. Yun lang, mga guys, kakain na muna kami. Salamat!